Magkano dito, Gar? Sige, kuha ako isang trio. Wala bang freebie? Magkano dito, Gar? Ah, four hundred trio? Wala na yung tawad, Gar? Baka pwede one fifty trio na lang. Kuha ko dalawang trio. Ganda na ito, Gar. Magkano? Hmm. Open for swap ka, Gar? Meron ako doon na ibang strain ng gapi. Ayaw mo? Aquarium. Aerator. Ayaw pa rin? Hose. Magkano dito, Gar? Ah, five hundred trio. Dito? Ah, four hundred. Sige, balik na lang ako, Gar.
Nice.
Anong string to, Gar? Ah, feathered. How much naman, Gar? Ah, two hundred trio. Itong platinum ko, platinum koi mo, Gar, magkano? Ah, three hundred trio. Ay, meron ka palang Blue Dragon dito, Gar. Magkano to, Gar? Ah, six hundred trio. Ay, meron ka pala dito fry, Gar. Anong fry ito, Gar? Apple Gold. Ganda na ito, Gar. Dito, Gar, magkano? Ah, di for sale. Dito, Gar. Ah, sige, Gar. Meron kayo dito, Gar, na quality gapi? Ah, nandito. Grabe, napakasulit talaga, Gar. Pwede ito, one fifty trio.
Nice.
行，朋友们，赶紧进去吧，在这儿。